Ngayong gabi.
Yung tatay ko, nabuwal, isinakay sa gareta. Yung tatay ko, 4 hours mula sa Flora na walang buhay. Pagdating namin dito sa Patling, habang nagpapahinga kami, unti-unti namang gumising si tatay ko.
Himala, paano siya nabuhay?
At hanggang kailan maniniwala sa anito ang pamilya ni Elmer?
Sabay-sabay nating subaybayan ang kanyang kwento sa The 700 Club Asia.
Susunod na. Welcome to the 700 Club Asia. Felichi, anong himala sa buhay mo ang hinding-hindi mo makakalimutan?
Okay, the miracle, oh nga, marami nga eh, pero ito, yung miracle of God's protection.
Alam ko marami. <laughs>
When my son had a motorbike accident
Oo.
along the expressway.
Oo, sa SLEX, oo.
Expressway, yes. So that one was for me a miracle because maaring may kasunod siya, when he got hit.
Grabe yun. Tama. Correct. And everybody's going fast there.
Yes, and it happened on Christmas Day, but the doctors were available for him.
Oo.
So that, for me, that was, yeah.
Biro mo. Two miracles.
So God's protection.
Ang bait talaga ng Panginoon. Tulad mo, may miracle story din itong si Elmer na hinding-hindi niya makakalimutan. Let's find out.
10 kami magkakapatid. Yung tatlong babae at saka tatlong lalaki, yun yung mga nagkasakit talaga na lahat sila hindi talaga dinala sa hospital. Sa anito lang, hanggang sa namatay din sila. Nagkaroon ako ng doubts, naku, parang mauubos ata kami.
Nagsimulang dumating ang mga Kristiyanong misyonaryo sa lugar ng mga katutubo, ngunit mariin silang tinutulan ng komunidad.
May mga pumapasok na noon na nangangaral pero binabawalan talaga sila. Yung reaction ng uncle namin, hinabol talaga ng itak yung unang nangaral doon sa amin noon. Kasi sabi niya, walang magagawa yung dinadala mong Kristo rito.
Sa kabila ng pagtutol ng komunidad, paulit-ulit na sinusundan ng mga pagkakataon si Elmer na marinig ang mga misyonaryong nagbabahagi ng salita ng Diyos.
Na-witness ko doon sa pastor na yung palagi, in the name of Jesus, yun yung nagdala din sa akin na maniwala ka na. Pero parang unti-unti nag-iisip na, ba may kapangyarihan yung panalangin nila.
Dahil sa maraming taong pagtitiyaga ng mga mangangaral ng salita ng Diyos, unti-unti ring nabuksan ang puso ng komunidad na dati sarado sa kanilang mensahe.
Hinay-hinay eh. Ang nangyari sa amin, dinaan kami sa fellowship, picnic ng pastor, ang saya! Pero nandun pa rin yung paniniwala talaga sa anito. Until such time, yung tatay ko, nabuwal na mukhang mamamatay na si tatay mo. Pinatawag namin noon yung pastor namin. So, pinag-pray. Iyak, iyak yung pastora, iyak din kami. Nagle-les na rin kami ganyan. Sabi niya, Panginoon, alam namin, pagagalingin mo si Tatay Pintik sa sakit niya na ito. Mas makapangyarihan ka, Panginoong Jesus. Pagkatapos noong panalangin, sabi ng pastor, dalhin niyo na sa hospital, mas maigi. Isinakay sa gareta yung tatay ko, 4 hours mula sa Flora na walang buhay. Pagdating namin dito sa Patling, habang nagpapahinga kami, unti-unti namang gumising si tatay ko. Tapos niya, oh, anong nangyari? Sabi niya, hindi na po kayo humihinga. Wala, normal na ako. Sabi niya, pwede na tayo umuwi. So naisip namin, hindi kaya doon sa panalangin ng pastor. Kaya nabuhay na si tatay ko. Sa halip na dalhin namin si tatay ko sa hospital, bumalik na lang kami doon sa bundok.
Para mas malalim pa nating maunawaan ang kwento ni Elmer Victoria, narito siya sa studio. Welcome to the 700 Club Asia, Elmer.
Salamat po at magandang araw.
Magandang araw din sa iyo.
Yes, welcome, Elmer. So kanina sa kwento na we just watched, no? So nakita namin na how dangerous it was for the missionaries to share to them because hinahabol pa sila ng itak.
Hostile, hostile.
No, so Elmer, sa mga panahong yon, gaano kalalim ang paniniwala mo sa mga anito? Talagang bilib ka ba sa kanila?
Yes po, dahil sa tuwing nagkakasakit po ako, ang aking nanay talaga, madalas sinasabi niya sa akin na, o kaya kung natutulog ako at na may sakit, talagang palihim niya akong ipinapaanito. Kaya parang na-inculcate naman sa puso ko na may kapangyarihan talaga yung anito.
At gumagaling ka? Oo.
Opo.
Pero anong resulta doon?
Kaya gumagaling naman po.
Gumagaling? Oh, okay.
Oo nga. Talagang ano eh, as a child, what you are exposed to, ma-imbibe mo talaga, oo.
Yeah. That's what you believe. Lalo na if it's coming from your mother.
Oo.
Oh.
So sa kwento mo, Elmer, no, unti-unting naubos <laughs> yung mga kapatid mo, namatay sila at walang nagawa ang mga anito. So ano yung nararamdaman mo sa mga pagkakataong yun?
Actually, doon na rin po ako nagsimula no, na mag-reflect na bakit kung totoo talaga yung anito, yung paniniwala namin sa anito, bakit parang unti-unti nga kaming nauubos at namamatay sa sakit na dumarating sa pamilya namin.
Naubos. Oo. So talagang nagkaroon ka na ng duda, no?
Opo, doon na po nagtatanong na bakit
Oo. Oo. May galit ba? May galit ba?
wala naman po, pero parang ang tanong ko lang noon, bakit kaya ganito yung nangyayari sa pamilya namin? Matindi naman yung paniniwala namin sa anito, pero bakit parang unti-unti po kaming nauubos?
Ayan.
Oh. At that time ba, nung nagdududa ka na, Nakarinig ka na ba ng sharing sa mga galing sa misyonero? O wala pa? Totally zero pa?
Nakakarinig na po ako ng mga salita ng Panginoong Diyos noon, kaya lang hindi siguro siya ganoon kalalim pa sa akin.
Oo. Oo. So nagda-doubt ka lang, hanggang dun lang.
Pero hanggang doon lang muna po.
Wala kang hakbang na ginawa dahil dun sa doubt na yon.
Meron naman po, dumadalo ako sa mga gawain, mga lalo na sa fellowship, sa mga kabataan.
Ah, okay. So naging interesado ka.
Apo, nagkaroon na rin po ako ng interest na makinig, lalo na pagka-fellowship ng mga young people sa
Oo.
Oo, meron na siyang hunger, meron na eh, di ba?
church po namin.
Oo.
At saka kapakinig, di ba, yung pananampalataya mo lumalakas.
Nadidevelop yung faith, oo.
Oo. So ano ba talaga yung nakita namin kanina, no? Ano yung nangyari sa tatay mo? Bakit ba siya nabuwal, no? Tapos pakiramdam mo ba tuluyan na siyang mamamatay lalo na nung dinala na siya sa ospital?
Yung tatay ko po kasi, isa siya sa pinakamasipag na katutubo talaga sa pagbubukid. Kaya yung siguro doon sa sobrang pagod, sa pagtatrabaho, kaya bigla siyang nabuwal noon at nag-alala kami noon kaya pinatawag namin yung pastor na para siya ay ipanalangin.
Yun. Oo, tama.
Opo.
Naisip mo ba na baka mawala ang tatay mo?
Actually, yun din po yung time na yun kaya nag-alala na rin po kami, ako personal, kaya tumakbo ako noon para puntahan po yung aming pastor noon at ipag-pray yung aming tatay.
Ayun.
So, hindi mo sinabi sa mami mo ha, na tinawagan mo yung pastora.
<laughs>
Yun po, actually, parang nawala na rin po sa isip namin
Oo, dahil iniisip mo
Mo,
noon na
yung
oo.
ang importante ngayon, kailangan may panalangin po, mabuhay yung aking tatay.
emergency eh. Oh, mabuhay. So nung pinagdasal ni pastora ang tatay mo, tapos nabuhay siya muli, ano ang naging reaction mo? Kasi siya yung last na nagdasal para sa kanya, hindi ba?
Oo, oo.
Opo, actually po, doon na rin talaga ako dumating sa point na nag-search na rin kasi ibang kapangyarihan itong naranasan nung tatay namin. Kasi mula doon sa Sitio Flora, dinala namin siya sa Patling, parang it takes 4 hours yung
Wow.
Okay.
biyahe na
Oo.
Okay.
nakasakay lang siya sa gareta.
Yes.
Oo.
And then pagdating doon sa Patling, yun nga, bigla siya bumangon. Anong nangyari? Wala naman akong nararamdaman sa katawan ko.
Wow.
Mm-hmm.
Baka pwede na tayong umuwi. So yun yung time na naisip ko, makapangyarihan yung panalangin ng aming pastor, si Pastora Angie.
Pastora. So, mula nung time na yon, Elmer, ano yung nagbago sa pananaw mo tungkol sa Diyos na tinatawag na Jesus, tuwing nagdadasal ang mga pastora mo? So, ano yung nagbago sa pananampalataya mo?
Unti-unti na rin po, na nakikita ko na rin. Kaya yung time na Piliin din po ako as youth leader sa church namin noon. Tinanggap ko na yung opportunity. Pero minsan naglalaban pa rin sa loob ko yung dahil pag nagkakasakit, konting sakit lang, sa likod, ganyan, na ganito ka, sabi nung nanay ko.
Oo.
So yun, naglalaban, nandun ako sa church, active ako as youth leader, pero dahil nandito yung nanay ko sa kabila, sinasabi, banyan, ganito lang yan, may sakit dyan, ganito ang gagawin natin.
May battle.
So, naglalaban po yung paniniwala ko na sa Diyos at saka yung pinaniniwalaan
Tradisyon. Oo.
Ang mami mo, oh.
nung nanay ko. Apo.
Wow, ang galing, ang galing na battle yun, ha?
<laughs>
Sa ating pagbabalik, aalamin natin kung ano ang nagbago sa tatay niya matapos niyang maranasan ang himala. Kaya stay with us. Na-diagnose na may ovarian cancer si Amy. Matapos ang operasyon at matinding chemo, halos mawalan siya ng pag-asa. Pero isang kwento sa The 700 Club Asia ang nagpatatag ng kanyang pananampalataya.
Yung story po ni Miss Kata Inocencio, paano po siya tinulungan ni Lord na Jesus Christ bigger than cancer.
Kumapit siya sa Diyos at himala, gumaling siya.
Talaga po, Doc, hindi ko po kailangan ng chemotherapy. Sabi niya, yes, ikaw ay magaling na. Hindi chemotherapy ang makapagpagaling sa akin kung hindi si Lord. Sa The 700 Club Asia, ginamit itong show na ito para mapalakas ang aking loob na nagbigay ng comfort at pag-asa sa akin.
Your support helps us to continuously bring God's miracles into people's homes like Amy's. If you're not yet part of what God is doing through our ministry, I invite you to join and be a partner of CBN Asia. Please scan the QR code or visit cbnasia.com/give. Tayo'y magtulungan para maihatid ang pag-ibig at himala ng Diyos sa mas marami pang buhay.
Sa modernong panahon, karamihan sa ginagamit natin ay may halong kemikal. Kaya mahalagang malaman ang limang susi para labanan ang sakit at magkaroon ng malusog na pangangatawan. Pagtibayin ang kalusugan sa tulong ng mga bagong kaalaman ng medical experts sa Boost Your Immunity. Get exclusive streaming access to this 5-part video series kapag nag-donate ka ng 2,500 pesos o higit pa sa CBN Asia. Just scan the QR code. Restart a healthy lifestyle. Boost your immunity.
Doon nagsimula yung Malasakit noon ng tatay ko sa mga pastor. Doon sa lote namin noon sa Flora, merong separate na 1,000 square meter, pinatatamnan niya ng mga gulay, ng mga saging. Walang pwedeng kumuha ng mga tanim doon, harvest, kundi yung pastor lang. At tuwing may harvest, may bigas, pinapadala na yung pastor doon sa bahay nila. Kaya yung pastor namin naman noon, mangyak-ngyak din sila kasi tuwing aakyat sila sa bundok, sisipain yung assorted biscuit na lata. Pagka hindi maingay, ba puno ng bigas. Kasi si tatay ko ang pinaka-tribal chieftain noon. So ni-encourage na niya yung buong sityo na wag natin pabayaan yung pastor natin.
Nagpatuloy si Elmer sa pakikinig at paglilingkod, kasama ang ilan pang mga katutubo.
Siguro dahil ang nakikita nila yung hirap na nararanasan namin, hindi ko ganong narinig noon yung tanggapin si Jesus eh. Pero ang madalas ko na naririnig noon yung 2 Chronicles 7:14, sa sandaling ang bayang ito, yung baryong ito, magbalik loob sa Diyos, hanapin ng Diyos, talikuran yung kasamaan, manalangin, ibabalik ng Diyos yung katiwasayan sa lupaing ito. Talagang nakita namin yung kailangan mo talaga na merong talagang isang Diyos. Kasi may time noon na masipag na kami sa simbahan, halos daang-daang sako ng palay talaga ang naaani namin noon sa bukid.
Itinalaga si Elmer bilang youth leader ng kanilang community church. Subalit,
Actually, parang wala pa yun noon eh. Kasi dahil may mga nililigawan din sa loob ng simbahan, nandun lang ako, pasikat lang. Gradual lang yung paniniwala ko papunta sa Kristyanismo, pero meron pa rin nakakapit sa akin sa paniniwala sa anito.
sa kabila ng lahat, nagsimulang tumanggap si Elmer ng mga mensahe mula sa Diyos sa pamamagitan ng mga panaginip.
Nagsasalita daw ako sa maraming mga tao, nagsishare na ng Word of God, na sa totoo lang, pagkagising ko, hindi naman talaga ako ganun.
Ngunit dumating ang isang mabigat na pagsubok. Nagkasakit siya ng malubhang karamdaman na nagbanta sa kanyang buhay.
Naririnig ko na noon na wala na akong chance na mabuhay.
Saan kakapit si Elmer? Sa nakasanayang anito o sa nakilalang Diyos? Abangan bukas ang pagpapatuloy ng kwento ni Elmer.
Kasama pa rin natin dito sa studio si Elmer Victoria. Elmer, thank you for being here. Ha?
Yes.
Salamat po.
Okay, Elmer, sa napanood natin, no, nung panahong naniniwala pa kayo sa anito, base sa iyong obserbasyon, no? Bakit sa ritual ng anito kayo unang lumalapit ng nanay mo imbis na magdasal sa Diyos tulad ng ginawa sa iyong ama?
Siguro dahil yung nanay ko rin, pinalaki rin ng mga sa paniniwala sa anito, kaya parang mas malakas sa kanya na mas magtiwala doon sa kapangyarihan ng anito.
Nang ganon. Parang yun ang kanyang nakasanayan kasi, no? Kaya doon siya, oo.
Yes, ma'am.
So, nang nagbalik loob sa Panginoon ang baryo nyo, di ba? Nakita, bukod sa masaganang ani, ano pa ba ang nagbago sa lugar nyo?
Bukod po sa maraming ani sa baryo po namin noon, actually parang pinagmamalaki rin na rin namin yung baryo namin noon kasi nakikipag-compete na siya sa ibang baryo dahil sa dami ng harvest sa palay, sa gabi, ganun po ang nangyari talaga.
Wow.
At bukod doon, mas marami po ang naging, kung ikukumpara ko siya sa ibang mga sityo, mas maraming professional dito mula sa aming sityo. Marami pong nakapagtapos.
Prosper na, nagpa-prosper kayo.
Po. Binless po talaga ng Panginoon.
Wow.
So, Elmer, nung nakita mo na mas dumami yung harvest, nagbago ba yung isip mo tungkol sa mga anito?
Actually po, malaking bagay sa akin po yon kasi kung ikukumpara ko yung mula doon sa paniniwala namin sa anito, sobra pa rin po yung hirap talaga noon. Bagamat po, pero nakita namin noong tumanggap kami, nakakilala kami sa Panginoong Jesus, mas nakita namin na unti-unti binabago ng Panginoon yung kalagayan po namin. Hindi lamang sa kabuhayan.
Gumanda talaga yung harvest.
Oo.
Yes po.
So, Elmer, bukod sa panliligaw, ano pa ang nagtulak sa iyo para dumalo sa simbahan?
Yan po, unti-unti na rin po ako nagse-search noon dahil yun nga, kagaya ng sinasabi ko po, naglalaban yung paniniwala na itinatanim ng nanay ko sa anito doon sa paniniwala ng Diyos na itinuturo naman ng mga pastor na pumupunta po sa aming community. Kaya ang nagtulak po sa akin, eh yun, bukod sa pagbabasa na ng Biblia, iniintindi bawat salita ng Panginoon sa Biblia, at saka yung pakikinig sa mga preaching ng mga pastor na pumupunta po sa amin.
Alam mo, Peter, di ba, the more you are exposed to the truth, di ba? Doon mo na nakikita kung ano yung mga maling, dati mong maling iniisip or the things that you, yeah, it becomes clearer.
Yeah. Oo. It becomes clearer na.
Oo.
So, Elmer, ano ang masasabi mo sa mga kabataang tulad na yun, medyo pilit na hinahanap ang katotohanan?
Ayan.
Mean to say, confused sila at meron din mga ibang-ibang belief system nila na nagkokontrol sa kanilang isip?
Ang payo ko po sa mga kabataan na naghahanap ng katotohanan, lalong higit sa patungkol sa ating Panginoong Hesukristo, tuloy lang sa pagbabasa ng Biblia, pakikinig sa mga pastor na sa tingin natin, sila yung makakatulong sa buhay espiritual natin at maghanap tayo ng mga spiritual mentor na makakatulong sa bawat isa sa akin. Ako kasi, malaking bagay sa akin yung nagkaroon talaga ako ng spiritual mentor na hindi ako iniiwan.
Ah, okay. Yung talagang he will walk with you.
Oo. At saka that's where you will grow talaga
Oo, di ba?
Opo.
sa pananampalataya. So Elmer, salamat for sharing your story with us.
Maraming salamat din po.
Sa buhay at pamilya ni Elmer, nakita natin na si Jesus lamang ang tunay na manggagamot, pag-asa at tagapagligtas ng ating buhay. Sabi ni Jesus sa 1:14:6, "Ako ang daan, ang katotohanan at ang buhay. Walang makakapunta sa Ama kung hindi sa pamamagitan ko." If you're watching right now and you're confused, not only because you have been exposed to several belief systems, but you're just wondering, is there a God who is real? Is there a God who truly loves me and cares for me? Yes, my friend, there is. His name is Jesus, and He wants to have a relationship with you. Will you allow Him into your life? That's the question. And if the answer is yes, then pray with us this prayer. Just say, "Dear Lord, here I am. I'm a confused sinner, but ayoko na, gusto ko na magbago. I want a changed life. And I know you went to the cross willingly, and on the cross, you shed your blood and you died to pay for my sins. Today, I accept that free gift. As I open my heart's door and ask you now, Jesus, come in and be the Lord of my life. Jesus, come in and be my Savior. Starting today, I give you my life. My life is yours. I thank you, Lord, for loving me and saving me. Thank you for the gift of eternal life. This is my prayer in Jesus' name. Amen and amen."
And thank you, Lord, that we have a God who wants to set us free. Lord, you want us to walk in freedom. So may mga nanonood sa atin ngayon na may mga maling paniniwala. The Lord is saying again and again, I am the way, I am the truth, I am life.
Follow me. The Lord is saying, follow me, and you will know the truth, and the truth will set you free. Meron ding mga nanonood sa atin that are going through difficulties. Meron kayong mga pinagdadaanan. The Lord is your help. The Lord is touching you right now. Merong going through a lot of financial struggles right now. Ang Panginoon, ang iyong provider. Call on Him. Call on Him because He hears our deepest cries. The Lord is the one who will provide for all your needs, and He is giving you wisdom right now. Receive it in the name of Jesus. Meron ding nanonood sa atin na may alitan sa kanilang pamilya. There is disharmony, disunity. The Lord is the one who will restore relationships. You come to Him and He will heal those relationships right now. He will give you humility and grace to forgive and to be restored to one another. In Jesus' name. Amen.
Yes, Felichi, that relationship issue, there are two families, in-laws, that have been on this, just so much pressure between the two of you, so much hate. And the Lord is saying, give it to me. I'm pouring my grace into you this very moment. Receive that grace, kapatid, in the name of Jesus. And someone who has uncontrolled epileptic seizures few times a week, and the doctors have told you there's no cure for that. But the Lord is supernaturally releasing His miracle working touch on your body this instant. You're never going to have those seizures again.
Hallelujah.
Receive that by faith, kapatid, in the name of Jesus.
Amen.
Amen and amen.
Amen. Kung nanalangin ka kasama namin at tinanggap si Jesus bilang iyong Panginoon at tagapagligtas, isa ka ng bagong nilalang. Binabati ka namin, nakasulat na ngayon ang iyong pangalan sa aklat ng buhay at di na mabubura. Welcome to the family of Christ. We'd love to hear about this life-changing decision you've made. I-text ang "Yes, tinanggap ko si Jesus" kasama ang iyong pangalan at lokasyon at ipadala sa 0917-126-1442. Para sa ating mga viewers abroad, gamitin ang +63 917 126 1442.
If you're watching this show on YouTube, please comment, "Yes, tinanggap ko si Jesus." For those who want to be part of our online Bible study group, comment BSG. Samahan mo kami sa aming online Bible study at sabay tayong lumago at tumibay sa ating pananampalataya sa Diyos.
More stories, more lessons, and more inspirations coming up when the 700 Club Asia returns. Stay with us.
Ikaw ba'y bigo, nagsisisi, nasasaktan, nakagapos sa pait ng nakaraan?
Don't let your past define who you are. God defines who you are.
Pakinggan ang 7 Steps to Restart para sa bagong simula. Matatanggap mo ang exclusive access sa audio teaching ni Peter Kairuz kapag nagbigay ka sa CBN Asia ng kahit na magkanong halaga. Iscan ang QR code para maipadala ang donasyon. Restart para sa bagong simula. Become a CBN Asia partner today.
Ang salita ng Diyos ay isang tanglaw. Liwanag sa dilim, gabay sa naliligaw. The best kung babasahin at ibabahagi mo araw-araw. Dahil ang ilaw ng mundo ay ang salita na namumuhay sa iyo. Panahon na upang maging tanglaw.
Blessing more people through CBN Asia is fast and easy using your GCash app. Just tap the QR button to scan CBN Asia's GCash QR code. Enter the amount you want to give. Tap Next, then Pay. Send a screenshot of your receipt to CBN Asia via Facebook Messenger or email partnership@cbnasia.org so we can acknowledge your donation. To make future donations faster, save CBN Asia as a favorite biller in your GCash app. Tap the bills icon, choose Add Biller, select CBN Asia, and enter your details. Then tap Save. Be God's hand of blessing. Give today.
Ngayong panahon ng tag-ulan, marami sa ating mga kababayan ang lubhang naapektuhan ng pagbaha. Ang iba ay nawala ng kabuhayan, ng mahal sa buhay, at ang ilan ay halos mawala na rin ng pag-asa.
Kaya nariyan ang ating humanitarian arm, Operation Blessing, para umalalay at maghatid ng agarang tulong sa mga kababayan natin biktima ng iba't ibang kalamidad.
Sa tulong ng CBN Asia Partners, nagagawa ng Operation Blessing na maagang maihanda ang mga relief goods, kumot, banig, gamot, malinis na inuming tubig, solar lamps at iba pang pangunahing pangangailangan upang agad nating maipaabot sa mga nangangailangan.
At higit sa lahat, na ipapabot natin din sa kanila ang pag-ibig ng ating Panginoon. Ang mga relief goods ay maaring tumagal ng ilang araw lamang, ngunit ang mabuting balita ni Jesus ay panghabang buhay.
Amen, amen. Kaya help us bless more. Be a CBN Asia partner now. Part of your giving supports our humanitarian arm, Operation Blessing. Consider sending a monthly donation so we can help more.
And that will go a long way because masyadong widespread ang pagbaha.
To donate, call 8737-0700 or use GCash. Just scan the QR code flashed on your screen. For bank transfer and credit card transactions, visit www.cbnasia.com/give for more details. God rewards your generosity.
Samantala, ikaw rin ba ay nagdadalawang isip at naghahanap ng katotohanan? Natagpuan ni Elmer Victoria ang katotohanan kay Jesus at maaari mo rin siyang makilala ngayon. Gawin nating panalangin ang mga sinasabi sa mga Awit 25 verse 5. Turuan mo akong mamuhay ayon sa katotohanan, sapagkat ikaw ang Diyos ng aking kaligtasan. Sa buong maghapoy, ikaw ang inaasahan.
Kay Jesus tayo kumapit at umasa sapagkat siya ang katotohanan at ang ating kaligtasan.
Amen. At dito nagtatapos ang ating maikling kwentuhan, Stories of Hope, Faith, and Love.
Help us produce more inspiring shows like this. Be a CBN Asia partner now. Scan the QR code, call the number on your screen, or message us on Facebook Messenger of the 700 Club Asia. God bless you more and more.
Mahirap pala kako yung nandito pala sa bayan. Doon ko naranasan talaga yung discrimination.
Magpapatuloy kaya si Elmer sa kanyang pag-aaral o tuluyan siyang susuko sa gitna ng mga mapanghusgang mata sa mga katutubo? Abangan bukas ang pagpapatuloy ng kwento ni Elmer.